Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan, at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. For this video, meron tayong makakasama at makakakwentuhan para mag-share sila ng kanilang mga experiences, difficulties, and success stories ng kanilang business. Hopefully, mai-apply din natin ito sa ating mga negosyo or sa ating magiging negosyo. Ngayon po, nandito tayo sa Ming's Restaurant dito sa Calamba, Tagaytay Road para sila ay makasama at makakwentuhan. Makakasama at makakakwentuhan dito sa ReMedy Online. So gusto ko pong ipakilala sa inyo, beside me, si Ma'am Lori Tepora, si Ma'am Ana ng Galamore Travel and Tours, and si Sir Marvin ng M eight Realty. Hopefully po may makuha tayong mga lessons after na mapakinggan natin ang kanilang mga experiences when it comes to their businesses. Ano ba ninyo matutulungan yung mga nagnanais na magnegosyo, pero medyo hesitant na mag-start kasi hindi nila alam kung paano mag-business?
Ang laking naging epekto nung ano, ng eto nga ng pandemic dun sa sa realty gawa ng unang-una, naghanap siguro sila ng mga space kasi crowded 'di ba sa Manila. So, maraming lumipat dito sa'tin sa province para magkaroon ng farm lot.
Oo.
Tapos yun, ah, since pandemic wala kang magawa na iba, wala nagtatanim sila. Eto nga mga plantitos, plantitas, ang daming nag oo.
Mm. Oo. Biglang nag-ano 'no?
Parang yung nangyayari kasi ngayon, yung negative na nangyayari sa ating paligid, na nagiging positive siya sa ibang mga negosyante.
Mm, mm. Actually ito kasing, ah, nangyari sa atin, ang naging kalaban ng lahat, actually lahat. Walang pinipili itong pandemic, 'di ba?
Mm.
So, ito yung kalaban na hindi nakikita. Madali sana kung alam mo ang kalaban mo, eh, <chuckles> madali mong paghandaan, 'di ba? Pero ito hindi, eh. So, lalo na sa atin, pero sa atin actually majority galing lahat tayo sa tourism. So, talagang ano, lahat affected. Pero sabi nga 'di ba, 'pag may nagbukas, magsarang pinto, may nagbubukas pa rin namang ano, ah, ibang ideas, 'di ba, blessings.
Oo. Ano ba yung dapat na karakteristik ng isang negosyante?
Characteristic. Dapat, um, normally ang entrepreneur para sa'kin, ha, sila yung mga taong, um, nakakakita ng opportunities despite of difficulties. Ang tunay na negosyante dapat kung, ah, bumagsak ka man, babangon ka ulit. Ang ang ginawa namin, um, online selling.
Kasi online selling sa online selling, pwede ka kasing magbenta kahit wala pa sa'yo yung product.
Oo.
Doesn't that hindi not necessarily na dapat madami kang on hand.
Oo, reseller at the same time rebranding, 'di ba?
Oo.
So nire-rebrand ka lang.
Papasunod papasundo na lang kami.
Yes, just like my lip tint.
Katulad kay Ma'am Ana, ano ba yung bago mo?
Kasi et <laughs> sa susunod pag-usapan natin. <laughs> Pag-usapan natin 'tong lip tint.
Oo, marami 'to si ah, ma'am sige nga, go ahead, oo.
Ah, ni-rebrand ko lang 'to, nire
Ah, so it,
Hmm.
Eto sarili naming brand 'to, ang Ha
eto ay Ah, kaya pala ito yung nakikita ko sa ano.
Punchline talaga mo diretso.
Hana, ah, ang ano niyan is Hana and Company Essentials.
Ito po, oh, Hana and Company, bagong, bagong product na nabuo ni Miss Ana.
Wow.
I think kapangalan to ng anak mo, no, ma'am?
Yes, pangalan siya ng anak ko, Hana, Hana yung name ng anak.
So,
So yes, organic 'tsaka yung maganda.
Organic pa siya, oh.
Ah, come to think of it na, um, inopen um, ni-launch ko 'tong product na 'to na, ah, lip tint despite of everyone wearing mask, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Kasi kung tutuusin, um, doesn't mean naman na kailangan mo mag-ano dahil uso or dahil ano. Um, being a businessman or businesswoman or entrepreneur, you need to take a risk.
yes, totoo yan.
Hindi ibig sabihin na, "Ay hindi naman sila nag-aano kasi naka-face mask, you can't launch a product." You can still launch if you want to.
Magkano ang price nito sa market? Para at least aware lang yung ating mga viewers.
Ano lang 'to, ninety-five pesos.
ninety-five pesos?
Oo.
Pati, ah, pati to?
Oo.
Ah, okay. Very ano, affordable.
So, mura lang siya tapos hindi oo, hindi gano'n ka-ano yung profit margin namin para mas maku maano ng masa, kasi ang target naman namin masa.
Oo.
So, bye, Hana and Paul lipstick. <laughs>
Yan yung lakas ng loob mo dun talagang haharapin mo lahat ng <chuckles> pwedeng maging ano, maging consequence. Ah, kasi 'di ba, sa business normal lang yung yung ano, ah, taas, baba, taas, baba. Pero siyempre yung lakas ng loob mo kasi magdadala sa'yo yun para sa success.
Oo. Tsaka isa pa, I think, is yung determinasyon mo na gawin yung isang bagay na alam mo na magiging successful, pero dahil papunta ka doon sa success, may mga nai-encounter ka kasi na difficulties para, para mas ma-reach mo yung success stories ng iyong buhay, lalo sa negosyo, no?
Mm.
High school pa lang yata talagang negosyante na ako, mahilig talaga akong mag-business.
Negosyante 'no? <chuckles>
Kahit noon na, ah, maliit lang mga pastillas, ganyan.
Oo.
Oo.
Talaga, oo. Eh, lalo ngayon nakasama ko yung isa ko pang asawa na super business minded pa talaga.
Ganyan totoong ano talaga.
So, gano'n po kami mag-asawa na ano, na nag-tandem. Kasi parehas kaming risk taker. Ma gano'n kasi kunyari puwede siyang magsara Hindi kami nag, "Ay okey lang 'yan."
Oo, oo. O, dapat risk taker ka din.
So, next ulit meron tayo ulit na basta ang mahalaga dito patuloy ka lang habang
Oo, oo.
Mm.
buhay ka, 'yun ang maganda dito, eh, habang buhay
Tsaka ang ma tsaka maganda rin kasi
Never give up. <laughs>
never give up.
ma'am habang naging habang kumikita yung business mo, at least kahit paano mag-impok ka para just in case na dumating itong ito nga ganitong sitwasyon, kung wala ka rin, kung ubos-ubos ka rin while kumikita ka, wala rin 'no, mahihirapan ka rin bumangon, eh. 'Pag kumikita ba kayo, savings agad, pinu-put up niyo ba sa sa bangko or bumibili kayo ng mga investment para mag-create ulit ng other source of income?
Si Judith.
Kasi merong ganyan. Actually, yung mga malalaking kumpanya ganyan ang ginagawa nila, eh. After getting profit sa ibang negosyo nila, bumibili sila ng stocks, bumibili oo, nag talagang ano, dire-diretso 'yan, hindi nila pinatutulog actually ang pera nila sa bangko.
Yes. Invest. Eh, as long as meron kang mai-invest, as long as kaya mo go lang, ganun ganun naman ang ano natin, eh.
Oo. O gano'n talaga ang ano, eh, negosyo, eh, hangga't may pera ka at nakita mo, naaral mo na kikita ka dito sa business na 'to,
Oo.
Dapat continuous.
yun yung sinasabi ni Ma'am Lori na talagang kailangan risk taker ka para para mas maging successful ka pa sa larangan ng pagnenegosyo.
Gusto ko mag-business para naman meron din akong, ah, matulungan 'pag pinag-grow 'to, so depende yan sa motibo ng bawat isa kung ano rin ang iyong gustong ano, itayong negosyo, 'di ba?
Oo. Ano yung mga nabuong bagong negosyo na pwede niyong i-promote or pwede niyong maipakita sa amin ngayon? So, ah, ang alam ko kasi may mga bagong businesses kayo na na-open, eh.
Oo. Uso na yung e-commerce, new platform, 'di ba? So ngayon nabuksan yung aming ano na mag magbukas pala kami ng isang ano, mobile app.
Which is boom na boom.
Hmm, eh, which is yun ngayon ang in.
Oo.
So yun yun, isa sa na nagiging ano namin is, ah, mobile app.
Kaya lang I believe ma'am 'pag yung ganyang mobile app ma medyo malaki ang ang puhunan niya, eh, 'no?
Ah, may opo ma'am talaga.
Hindi siya basta mapu-put up ng isang pangkaraniwang
Sa totoo lang, ang dami nag-stock na magbukas ng mobile app, kasi nga alam nila na malaki yung puhunan.
Oo.
Which is, is it true?
Which is malaki nga. <laughs>
<laughs> So, ma'am paano tatakbo yung idea? Paano tatakbo yung business?
Since nagkaroon nga ng pandemic, ang ano nga dito is ano, eh, um, nakita namin na maraming mga nagsarang mga salon.
Okey.
Even yung mga schools nagsara. Ano pa yung mga nagsara, mga barbershop, 'di ba?
Parang home service ang ginagawa na ngayon.
Oo.
Yun. So nakita namin ngayon na, ah, okey parang ganito pala ang magiging trend 'pag ang mga tao nabuksan na sila na hindi pala pupuwede palang mangyari na home service pala.
Yes.
Pwede palang gawin sa bahay.
Sa e-commerce gano'n ang kaya dumapo.
Ito yung naging konsepto namin.
Hmm.
Bumalik pa rin ang mga
<laughs>
I-cut mo yan <laughs> kasi nag-i-straw siya. <laughs> Or ito lang pala ang buhay ko. Pero si Lord may plano pa pala siyang mas